So, what's up guys? Ngayon nga pala, ay, may dumaan na truck. So, what's up guys? Ngayon nga pala maglalaro tayo ng itong tapos natin troll na to. So, let's go na kasi mahina ang boses ko kasi nakatutulog yung kapatid ko. Baby pa siya. Baka ako maging masapak niya. Baka ako kasi ayaw niya pag naggigising siya ng hindi, pag hindi niya gusto magising, tapos nagising na lang siya pag ginising mo siya. So, umaano siya, magagalit. So, mahina lang muna ngayon boses natin. Pero sa susunod na video, sisiguraduhin ko malakas na. Let's go! So, ayan. Nag-aaway yung dalawa, kaya tayo papunta na sa hard. Ayan na nga. Ayan na nga. So, sana maabot mo, sana pala matapos lang natin to kasi gusto ko matapos to. Kasi basta gusto ko lang to matapos para maging pogi na ako. Alam mo yun? Ay, joke lang. Tsaka pala guys, mag-subscribe na kayo. Road to 1K na tayo ngayon guys. Kasi 700 na guys. Road to 1K ngayon tayo, no? Kasi sana makita nyo na po yung face reveal ko sa TikTok. So, tingnan nyo na lang guys kung maganda ba yung resulta o hindi. Pero minsan, ay, kala ko doon kasi yung isa doon dumaan. Na ano tuloy ako na, ano ba yun, na-attract niya ako na doon rin pumunta. Kala ko, ano, galing nun ah. Na-attract. So, let's go na lang kasi sana walang mantotroll. Yes, wala nga. Pero iwan ko, baka malaglag na naman tayo. Tayo. Yes. Wait lang, nagigising na yung kapatid ko. So, ano lang, konti nga lang natin, troll lang yun. Ito na naman yung di guys, yung dalawang nag-aaway di. So, tingnan nyo, ayan oh. Yung isa natawa, yung isa nagalit, nagalit na naman. So, yung isa hindi nagre-reply sa kanya. So, pupunta din dito yung isa, baka may slap, baka sa akin nagalit. So, bilisan na natin. Baka pa tayo masampal, oh my God. Ay, wala pala dito slap. Ay, meron na yan oh. Fly, slap, slap, ayan. <clears throat> May sipon pala ako ngayon guys kasi ewan ko bakit. Di yata nakaano ng aking vitamins. Yes. Yung aking vitamin C na Ceelin. Yes. So, dito na tayo dadaan guys. Kinakabahan ako baka magkamali ako. Yun. Hindi pala nagkamali eh. Natama pala tayo eh. Kaya pala guys. So, let's go na. Ayun, ganyan din na. So, ayan guys, malapit na tayo matapos. Nasa pink na tayo. Ay, magenta pala or pink. Magenta yata. Iwan ko basta.
Matatapos na tayo. Kasi ilang layer na lang ng kulay, tapos na tayo, men. Ilang layer na lang. So, dito, ewan ko. <laughs> Oh, man. Ang galing-galing ko talaga, men. Ang galing-galing ko talaga. My God, let's go. Dito na kagad tayo sa blue. Yes. Ay, kamali tayo. Dapat dun pala. Ayos na ko, guys. Makakamali na talaga tayo. Laglag sana tayo, guys. So, kita-kita pa ako. Baka kasi may biglang sumampal sa akin. Yari, ayun. Yari nga. Ayun, ayun, ayun. Ang galing ko, no. So, nandito na tayo sa blue. Kaya malapit na tayong matapos. Kaya malapit na rin matapos itong video na ito. Kaya subaybayan nyo ang paglalakad ko dito sa video na ito. Ayan guys, oh. Pagkatapos dito sa blue, ayan, nandun na tayo. Pero dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Yeah. Oh! Laglag na sana tayo ngayon guys. So, let's go. Let's go. Let's go. Ayan na, ayan na. Ayan na nga sinasabi ko. Ayan na nga sinasabi ko, men. Kaya, <clears throat> kaya ko naman pala. So, let's go na. Kaya ko naman pala. Ay, ba't pa ako nagpaligoy-ligoy? Ayan na, oh. Malapit na tayo. Ayan na, oh. Wala na namang nandito. Let's go na, men. Pero baka lang malaglag tayo. So, let's go na. Ayun, nandun tayo kanina. Pero ngayon, dito na tayo sa taas. Isang layer na lang. Nandun na tayo sa maganda. Uy, si Uya. Ay, si Kuya pala. Let's go na pala. Baka pa tayo malaglag. Oh my God, oh my God. Sinisipon talaga ako ngayon. Yari, sinisipon tayo, men. Ayan, oh. Dito na tayo, men. Ang laki ng bawas, ang laki ng bawas. Dahan-dahan lang tayo, guys. Ang laki ng bawas ng ano ba tayo mamatay? Oh my God. Ba tayo mamatay dito? Ang laki pa naman ng bawas. Oh. Ay, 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 ay. Ayan, oh, guys. Ay! Andito na tayo. Sa mahirap. Oh my God. Ya, ya, ay. Hala, dito. Ang dali. Joke lang, joke lang. Ang hirap. Ah! Ang hirap nga. Nabalik na naman tayo, guys. Sa pinakababa. Ang sakit na. Grabe naman kayo. Dapat na, di nyo na linagyan. Kung pag ako gumawa talaga ng tower, di ko lalagyan ng ganun. Pero mag-update ako pag ayaw ko nang laruin kung ganito. So guys, sa susunod pala, Ewan ko ba't di ako nakakagawa ng tower. Kailangan pala naka-computer. Ay po, cellphone lang kasi yung sa akin, hindi computer. Yes, cellphone. Cellphone. Kahit laptop, di pa ako nagkakaroon nun. So, let's go na pala. Kaya road to 1K na tayo, guys, eh. Road to 1K na tayo, guys, eh. Mag-subscribe na tayo kayo, guys. Kasi road to 1K na tayo. So, gusto ko nag-brown out. Oh my goodness. Guys, nag-brown out. Ewan ko kung anong gagawin ko. Naglag tuloy kasi nag-brown out. So, let's go na. Ay, nag-brown out pa nga. Oh my God, ang lala. Nag-brown out pa nga, men. So guys, parang ano na guys, yun, bumalik na rin. Hindi na rin nag-brown out. Yan o, irinig niyo yung electric fan. Zzz, na ganun na siya. So, ibig sabihin niya, nagka-light na. Uy, muntik pa tayo malaglag. Wag ma... Pa, buti lang. Sumabit tayo. Buti na lang. Sumabit tayo doon. Sumabit tayo doon. Buti na lang, men. Let's go na pala, men. Kasi nasa yellow na ulit tayo, men. Ayun, wala na rin yung dalawang ano na yun. Gusto ko kasi yung masapak yung dahil. Joke lang. Joke lang, syempre. Grabe naman ako. Masapak ka agad. <laughs> Ano kasi, linaglag. <laughs> Linaglag kasi ako. Kaya yan, gusto ko siya masapak. Joke lang. Hindi sa ano ah, sa reality. Sa ano lang, sa Roblox. Pag ano ba, ay! Ay! Ay, pasaway tong si Ok na to eh. Napaano siya eh. Inggit ka ba? Ay! Ay! Nalaglag. <laughs> Nalaglag tuloy ako, guys. Guys, parang dito matatapos yung video. Bye-bye. See you this afternoon. Bye-bye, guys. See you. Bye.